Kung sakaling ganito mangyari sa power supply nyo, yan, so nahugot siya. So sa video na to, tuturuan ko kayong paano siya idugtong. Okay? Yan, nahugot. So pareho lang din dito sa four pins connector ang pagbaklas. So ganito lang gawin nyo. Kuha kayo ng hairpin. Ayan. Then putulin nyo. Putulin nyo dito. Tapos pag maputol na, ganito, ganito na yung kalabasan niya. Ayan. So ganito. Sana kita nyo mga lods. So itong nasa pangalawa. So tusukin nyo siya kabilaan. Dito na side. Tapos dito rin sa kabila. Huwag dito. Kasi wala yung lock dyan. Wala yung lock dito. Nandito yung lock niya. Dito na side, saka dito sa kabila. Ayan, so ipasok lang. So ganito. Ayan. Tapos ibaon siya hanggang doon sa dulo para matanggal yun. Matanggal sa pagkakalak itong uh, pin para matanggal natin. Ayan, so nakabaon na siya. Then ilipat natin dito sa kabila. Ayan. So hindi siya pwedeng pagsabayin, no? Hindi pwedeng pagsabayin ipasok to. So, masikip siya. So gagawin natin is isa-isahin natin. Ayan. Tapos itusok natin uli. Ibaon natin hanggang doon sa dulo.
Yan. Tapos galaw-galaw. Galaw-galawin natin. Yun. So, natatanggal na yung pin. So, yan. Pwede na natin hugutin. Ayaw ah. So, okay na lang natin. Yan. Mm. So, yan. Natanggal na mga lods. Ito yung lock na sinasabi ko. Ayan. Yan, tinusok natin. Kabilaan. Kabilaan para matanggal siya. So, idugtong na natin itong wire. So, pareho lang din ang uh, pagbaklas kung sakaling maputol yung uh, wire nung four pins connector nyo. Okay, so para makatipid tayo, hindi pa tayo bibili ng power supply. Sayang kung itatapon natin tong power supply. So pwede pa kasi ito eh. Ito yung ginagamit kong pang testing pagka nagre-repair ako. Uh, bukain natin to para pumasok yung wire. Kita nyo ba? Ayan.
So, bukain lang to para pumasok yung wire. Then, ganito. Yun, tapos ipitin natin para hindi siya mahugot. Ayan. Ayan. So, matibay na. So, ito, hihinangan na lang natin. Gagamit tayo ng pang panghinang. Ayan. So, nahinangan na siya. Ang bilis. Ayan, so nahinangan na yung lock. Itong lock, ibabalik natin. Ibubuka natin para pag pinasok natin, hindi siya mahugot. So, ayan, kita nyo ba? Ayan, so nakabuka na yung isa. Para pag tinusok natin doon sa, dito sa uh, twenty-four pins connector, hindi siya mahugot. Ayan, so, ganito lang. Ayan.
Ayan, mga lods, nakabuka na. So, ibalik na natin. So, ang pagbalik, ganito lang. Pag ganyan siya. Ayan, tusok lang. Gamitan natin ito para maidiin natin. Ayan. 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 So, ayan, mga lods. Bumalik na. So, hindi na basta-basta mahugot. Ngayon, i-testing natin kung uobra pa itong ginawa natin. Saan ba yung motherboard natin? Ito. Oh. Tapos, saksak natin. Ayan. Then, i-power on natin. I-power on ko na. Yan.
So ayan, okay na mga lods. So nakatipid na naman si Marlon. So ganun lang mga lods ang gawin nyo kung sakaling naputol yung wire o nahugot yung wire doon sa uh, twenty-four pins connector or four pins connector. So tusukin nyo siya. Gamit kayo ng hairpin. Ayan, so putulin nyo siya dito. Then tusukin nyo yung magkabilang side para matanggal yung lock, para mahugot. Okay? So hanggang dito lang muna mga lods. Sana may natutunan kayo sa video ko na to. Maraming salamat sa panonood.